So yun guys, no, at yun, no, dito tayo sa truck ngayon at papunta tayo ngayon sa vulcanizing shop at tayo magpapalit ng gulong ng ating sasakyan. Kasi kailangan ng palitan gawa ng kalbo na baga. So mahirap na bumiyahe ng mga malalayo. So mahirap na tayo maabutan sa daanan. So tara guys, punta tayo sa vulcanizing shop at tayo magpapalit ng gulong. So tara. So yun guys, no, papunta na tayo sa vulcanizing shop at tayo magpapalit ng gulong ng ating truck. Gawa nung yun nga eh, kalbo na, eh malayuan yung ating biyahe. So kailangan natin palitan. At papunta na tayo ngayon doon. At so ngayon ay araw ng Friday ngayon. So pagkakataon natin na magpalit kasi sakto din na wala tayong biyaheng malayo. So yun, siguro itong time na to na para magpalit talaga ng gulong. Kasi ngayon lang tayo nakakalibre ng ano guys. So yun ito yung mga kapit ano natin, no? Kapit warehouse. So ngayon lang tayo nakakalibre ng araw, no? Kasi halos kalamitan talaga tuwing Huwebes ng gabi, ay Huwebes ng araw, siyempre Huwebes ng umaga, babiyahe tayo ng mga malalayo. So ang balik natin ay Sabado na. Eh wala akong biyahe kahapon. So Friday ngayon, kaya ng umaga at tayo naglaro-laro ng basketball. Yan, kahit papaano ay maunat-unat yung ating mga buto. Tapos uwi sa boarding house at tulog. At tapos yun nga, papalit nga tayo ng gulong ng ating sasakyan. So tara. So yun guys, no, andito na tayo sa vulcanizing. So yun, magpapalit na sila ng gulong. So ito yung pinaka head dito guys. So siya yung pinaka
كيف حالك؟ كويس. اليوم الشغل كله كفرات. أيوه. هذا الصديق، هذا صديق friend.
Aywa, كويس. Yun guys, no, yung kaibigan natin yung ano, kaibigan natin yung mudir dito, yung ano ng vulcanizing. So yun, at tayo makaka-discount. So tara.
لا لا لا، قد نغسلها اليوم.
So yung magpapalit ng gulong guys, so kailangan talaga susuot doon sa ilalim at dadyakan doon sa pinakailalim kasi dalawa yung ano, papalitan natin gulong. Ayan.
انظر عادي.
So yung ulihan na yun, ilalagay natin dito sa harapan ng gulong kasi bago yung ating gulong. So ito ilalagay natin doon sa likuran. Ayan. So yun guys, kalbo na yung gulong. Ayan, oh. Kalbo na siya, kailangan na talagang palitan siya. So yung dalawa na yun, lalagay natin dito yung bago. So ganun sila magbaklas dito ng gulong, guys. Ayan. Kaya mahirap pag naplatan tayo sa daanan, hindi kayang mano-mano. So kailangan tatawag ka pa ng makina na ganyan na pangtanggal ng gulong talaga. So useless yung ano eh, yung jack natin na ano baga, kasi hindi naman natin maiangat siya ng mano-mano. Maiangat natin sa jack natin, pero hindi siya natin matanggal ng mano-mano. Ayan, kailangan talaga ng makina. Aywa, shuf miya miya. So, talaga hindi kaya ng mano-mano yan guys. So guys, no, kinakabit na yung gulong doon sa unahan. Ayan. Tinanggal natin dito at doon nilalagay natin sa hulihan. Ayan dito. Ayan.
عليك يبعدني من الشحم مني منعك. قص أول حاجة ذولا وانت قيم.
So yung misan iji sah?
أيوه. كويس.
يجي بعدين كويس.
بعدين كويس، صح؟ لازم جديد.
هذا. ايه. خذ الثاني، الثاني اللي وراك. الثاني. الثاني، خذ اللي الثاني اللي وراك.
<laughs> هو ركب. ما في معلوم. كلام ما في معلوم. So ito yung dalawang gulong, guys, binili natin. Ayan. So ito yung ilalagay natin sa unahan para maganda yung, siyempre maganda naman takbo, magandang biyahe na naman pang malayuan yan. Ayan. Mamaya kakabit na yan. جيب أنا، جيب أنا، أنا معلوم هذا. أنا معلوم. خلاص؟ أول أنا أجي أنا أسوي هذا، عشان هذا أول نفر خفيف، ما في قوي.
لا، لازم قوي شوية.
أيوة، لازم قوي.
هذا كبير.
أول نفر هنا فكه خفيف ورو. نفر ورو يمن. So, tinatanggal na yung balat ng gulong, guys, no? Ayan ay kakabit na nila doon sa ano. هذا ممكن ما في أصلي، صح؟ هذا ما في جاباني، صح؟
لا، لا، هذا ما
ما في، صح؟ هذا name هذا؟ Hand mix, hand mix. Hand mix. ما في معلوم ini زيادة كفر. هذا صيني. صيني، صح؟ ليش كده؟ سوي دوري هنا. أيوه. بس.
Ayan guys, oh, sinusuksok na yung interior doon sa ano ng gulong. Ayan. So, yan. Saka na, ganun lang pala kasimple.
المرة الأولى.
Aywa, miya miya. Hirapan silang baklasin guys. Gawa nung matagal na yung hindi napapalitan. Aywa, ro. La, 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 la. Switch. War.
بعيد بعيد.
Antay easy kida baring. <laughs> Malo.
سلام ها. وقال 5 لا جنون ده. والله ما حجر. انت وش كنت هتقول له؟ هتقول له يا اخي عاد جانا قبل يومين او 3 ايام كذا. هذا الخطة. بسم الله. ايوه. Yes.
ما شاء الله، ما شاء الله. Very good, very good, very good.
خلاص.
مية مية. أنا سوي شوية أنا.
So yun guys, no, tapos na yung ating palit ng gulong. Ito yung bagong gulong na siya. Ayan. Ayan, ikutin natin para ano. Yan, oh, bagong gulong na yan. So, ready to ano na naman to. Pang malayo ang biyahe na naman.